Baka ang kinakaharap mong problema at pagsubok ngayon, parte yan ng plano ng Diyos. May itinuturo sa iyo. May ipinaalam sa iyo. Huwag kang magalit sa Kanya. Lahat ng nangyayari sa atin, parte ng plano ng Diyos. Ang kinakailangan sa atin, makiisa tayo doon sa plano ng Diyos. And how are we going to decipher the plan of God for us? Magdasal ng magdasal. Sa panalangin, tanungin mo ang Panginoon, Panginoon, ano po bang balak ninyo sa akin? Ano po bang gusto ninyo? At nawa po, ang gusto ninyo, nais ninyo sa akin ang mamayani, hindi yung nais ko. God has a better plan for you, for us. Laging ang plano ng Diyos mas mabuti sa plano natin.